Hala, ay itong laban na ito ay uh, unang narinig ng buong mundo. Ang pinakamakapal na accent ng Pinoy. Hala, parinig mo nga, Senator.
If he was anywhere near as good as Elordi,
Hayon. Halay, kasarap pakinggan. Ayon, itong laban na ito ay talagang nga namang makasaysayan ano, dahil sampung araw pa laang si Senator Manny dito sa U S ay inoper ang kanyang laban na ito. Laban dito kay Ledwaba, no? Eh bakit kanyo? Eh yung kalaban daw kasi ni Ledwaba eh hindi pwede kasi na-injury. Eh hindi nila kilala itong si Senator Manny, ikalakas pala. Oo, sabi nila, ika, sabi nung kampo ni Ledwaba, ay kahit sino sa one twenty-two, sige, labanan natin, walang makakatalo sa atin, ano. Eh, unknown pa noon itong si Manny Pacquiao, hindi nila kilala. So, sige, fight, fight, sabi niya, ayun. Eh, nagulat itong mama, ano. Eh, umpisa pa lang, eh, talagang puro todo na yung binibitawan ni Manny Pacquiao. Hala, hala, ay, sino bang kumuha ng kalaban na ere? Sabi, hala, saan nyo naman ito? Naku, ay, kalakas, ay. Ay, grabe, ah. Ay, may halong gigil. Hala, parang hilong talilong na din si Ledwaba. O, sabi, sino ikang kumuha ng kalaban na ito? Ay, bumagsak tuloy ako. O, eh, dapat kay Ika, eh, itong si Ledwaba dito, ay may plano na silang labanan si Barrera. Oo, naka-line up na sana siya, kaya lang na-diskarel dahil talagang sinagasaan siya ni Manny Pacquiao. Ayaw. Hala, talagang pinupukala mo, nasa blow by blow lang itong si Senator Manny. Ay, hala, akala niya eh. Alo, ayun. Hala, akala niya blow, parang blow by blow. Yung mga laban niya sa blow by blow. Hala, sige, walang tigil. Ano? Eh, ito pong si Ledwaba, eh, kilalang stylist ito. Oo, yung huli niyang limang laban bago ere, eh talagang napakahusay na mga boxing clinic ang kanyang ginagawa sa kanyang mga kalaban. So, yun ang kanilang uh, tingin na mangyayari dito sa laban ni Ledwaba kay Senator Manny. Kaya lang talagang walang mabait na suntok itong uh, pinapakawalan ni Senator Manny. Lahat may bad intention. Hala, ito nakikita niyo, naku, nanggigigil pa yung panga ni Senator Manny. Ayaw. Hala, puro upper straight. Hala, pati yung hook ay kalakas. Oh, ayun, sumablay laang doon. Ay, pero okay laang. Tingnan nyo yung short nitong si Ledwaba. Ay, kapula na eh. Oh, hala, oh. Ay, hilong talilong na. Oh, saan ika ako pupunta nini? Nakalakas naman ang kalaban na binigay nyo. Sino ba? Nako, siguro inaway nitong kanyang manager, ah, kanyang promoter. Bakit naman ika ang binigay mong kalaban? Ay, kalakas. Ay, kala ko tune up laang. Oh, kala ko depensa laang. Ay, kalakas naman ito. Ayun. Hala, eh kayo kaya ang masuntok na ikalakas. Oh. Hala. Ay, tingnan nyo yung short ko. Oh, kulay pula na. Oh. Ay, alo, walang binibirang mahina. Ano ba naman yan? Teka lang, time first. Ayun. Oh, body shot. Ala. Ay, naku, kasakit naman noon. Sandali lang pare, ikaw naman eh, maghinay-hinay ka lang. Oh, kakadating mo lang din eh, magpahinga ka muna. Eh, ten days ka pa lang yung pagkaka... Ayun, oh, kinaunter pa ni Senator Manny. Ay, pagkaganda nung timing, oh. Hala, binagalan pa, oh.
Ayun talaga mga kaibigan. Dito napanalunan ni Senator Manny Pacquiao ang kanyang I B F Super Bantamweight title. Hala, ayan. Mm, ala, napaatras ngayon itong si Ledwaba. Mm, talagang may gigil, may halong galit. Ala. Ayun. Talagang hindi tinatantanan ni Manny Pacquiao itong si Ledwaba. Ayun. Ay, ako, ako din na ano, itong laban na to, dito ako naging boxing fan sa laban na ito, ano. Dito nabuhay uh, ang uh, natutulog na interes sa kaibuturan ng aking puso sa larangan ng boxing. Ayan. Kayo. Ayan ay bumagsak na oh. Yan. Ito rin ba yung laban na yon kung bakit kayo naging boxing fan? Ay, comment down below. Ayun, dumudugo na ang ilong ni Ledwaba oh. Ay nako, hindi na tinantanan ni Senator Manny. Smelling blood. Ayaw. Ay, bumagsak na. Ay, tinanggal na ni Joe Cortez ang uh, kanyang mouthpiece. Ay, magpahinga ka na. Eh, pakinggan natin ngayon ang uh, thickest Filipino accent. Ayun. Sige, banatan mo, Senator. Ayun. So, yun. Maraming salamat.
You know, I said before, if he was anywhere near as good as Fred Elordi, we would really.
Hanggang sa susunod pong content. Bye-bye!